So yun, what's up sa inyo mga kabayan? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, Benson Nuevo. Oras po natin ngayon, one thirty p m Panibagong buhay, panibagong araw na naman po, panibagong kalokohan. Pupunta po kami ngayon sa
EDDY wow!
Yun! <laughs> Ayun na po. Dito na po kami sa EDDY Home. So wala po kami na pala dahil sarado. Alas kwatro para magbubukas. twelve p, uh, four p m to twelve a m Yan. Doon pa sila magbubukas. So na-prank, na-prank kami ng ano, na EDDY Home. Sarado pa pala. Yan, mga nadismaya. Oh, ito. Waiting na naman kami sa mga mangyayari. Sama ko si J B. Anong balita?
Pare, nakakahilo yung ano, taxi.
Ha?
Anong balita guys?
Sarado!
Bayani, ano na pala mo sa EDDY Wow? Ah. So yun, bagsak namin dito, Jarir Mall. Wala kami na pala sa mga pinunta namin. Sa EDDY Wow tsaka sa Top ten. Uh, bale, habang nag-aantay kami dito, sarado din. Ayan, nakikita nyo sarado din sa Jarir Mall. Uh, bale, mag-shoutout muna tayo. Shoutout natin yung mga magpapa-shoutout. So yun, what's up mga kabayan? Dito naman po tayo sa Jarir Mall. Dahil wala po tayo na pala sa mga pinuntahan natin. So, binabati ko po ang mga kararo ni Boss Karen at shoutout din kay Jasmine Brosoto at shoutout kay Angelica Lopez. Shoutout din sa Team Kuliglig at shoutout din sa U F I J. Yan. Isa kayo mga tunay na bayani. Andiyan kayo sa oras na pangangailangan. Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys. Update ko kayo kung ano mangyayari. Peace. So yun na nga guys, no? Dito na kami sa Jarir Mall. Ayan, nagtitingin-tingin kami ng mga available dito. Sama ko si Hi Everything. So sa mga gustong bumili ng speaker, headset dito. Talagang good quality dito yung mga gadget. Garantisadong original. Pangit ng ano ko, mas ko. Original talaga rito. Ipakita ko sa inyo. Yun o. Ayan. Grabe yung mga gadget dito. Talagang original. Talagang presyo din. Original din yung price. So, bale, naka-avail na po ako ng isang ganito. Flip five J B L. Pero maganda rin yung price. Ayan yung price. Hmm. Iiyak ka rin sa price. Talagang mahal. Pero sulit naman. Gaya na nabili namin. So, ito yung dream ko. Ito yung gusto ko makuha. Itong ganito. Yan o. Yan. Yan yung gusto ko makuha dahil solid na solid to. Naman po yung mga power bank. Yan. Kung gusto niyo bumili ng power bank na mga malulupit. Yan. Malulupit. Yan. Power bank. Mga, mga ganda yan. Good quality. Sa kung gusto niyo makita si Bayani. Ayan. <laughs> Ham, himala. Di na hi ah. <laughs> Hi! Hindi na ganun.
Check na lang, ganun na lang siya, check. Thumbs up.
Wala ka na talaga, Son.
Wala na ba?
Ano hinahanap mo?
Ikutin mo, wala ka na ba makita dyan? Eh, tara, doon tayo sa controller. Yan. So, sa mga gusto naman bumili ng mga gamepad dito, ito. Bili kayo dito ng gamepad, yan oh. Mga magandang klase. Bali, naka-avail na din po ako nito dati. Gamepad, maganda naman po siya. Nagagamit ko, pwede sa N B A. Ito, N B A, G T A. Dito, marami dito, pili ka dyan.
Wala nga dyan eh.
Gamepad yan, maganda yan. Oh, yun, ang gagandang klase, oh. Tingnan natin mo. sixty plus yun, nabili ko.
Oo nga, nawala nga eh.
Wala na yun, phase out na yun.
Pektos na.
Phase out.
Ito, ano to?
Ganda ng price. GoPro nila, oh. Nakita nyo yung gaganda ng camera. Yan, oh, gaganda ng camera, oh. Yan, the best yan. Canon, baka naman. <laughs> What's up sa inyo mga kabayan, no? Init, oh. Naglalakad kami ngayon sa kalagitnaan ng initan. Sasamahan lang natin ang ating kabayan na bumili ng gamot. Yan, dahil masakit ang kanyang ngipin. So yun, mahangin dito, medyo di nyo ako maririnig dahil wala pa tayong pambili ng mga mic. Tiyaga-tiyaga lang muna tayo dito. So yan, makikita nyo, kalagitnaan ng init, lakad pa rin kami. Huh, ganito kami kalakas. Palakasan na ng resistensya. Walang wala ang disyerto sa amin. Ganyan kami kalupit. So ngayon, alam nyo na. Update ko kayo pag andun na kami sa Nadi. Bye-bye. So ayun nga guys, andito na po tayo sa Nadi. Parang sa atin Mercury Drugs dito, Nadi. Bali, sikat po ito dito, Nadi na Natural Organic Pharmacy. Yan, sikat po yan dito. Talagang garantisado po yung mga tindahan dito ng mga gamot. So yun, habang hinahantay ko yung kasama ko, dito muna tayo sa upuan. May paupuan po sila dito. Yan o. Ito lamesa pa oh. Sarap di ba? Sarap tumambay rito. Sarap tumambay rito. Yan. Parang nasa ano ka lang, nasa restaurant ka lang, ganyan. Pag gusto makaiwas sa sakit, yan. Mag-vitamins kayo, yan. Multivitamins, yan.
Ito vitamins, yan. Mag-take kayo ng vitamins everyday. Day yan, para siguradong iwas kayo sa virus. So, sa mga hindi po nakakaalam, ito pong Nadi na to, bilihan din po ng mga kailangan nyo. Yan, pampalaki ng vitamins, pampalaki ng mga katawan. Yan, kung ano ng pampalaki, vitamins yan. Dito po nabibili sa Nadi. Kasi parang mercury to eh. Mercury drugs talagang one hundred one percent sigurado ka talaga eh. Ayan o, makikita nyo, ayan o. Update kayo guys, bye bye.
A few moments later.
So kung napapansin niyo po, dito tayo sa bilihan ng mga gatas yan o. Dahil gatas dito guys. Sana all maraming pambili. Haha. Shoutout nga pala sa twenty-seven Clubs. Ayan o. twenty-seven Clubs. Shoutout sa inyo guys. Pag uwi ko, alam niyo na. Yun o.
Hi!
So yun mga So yun mga kabayan, ayun o.
Hi!
Dami po na pamilya ni Bayani. Dahil, dahil papabagayan niya po ito. Bibigyan niya sa mga bibigyan niya sa mga mahal niya sa buhay.
See you in the Philippines.
Ayan o. Para sa mga tin, sa mga para sa katulong niya, Tig. Yan. Yan talaga si manager. Big time.
Ay, itong dates!
Ayun o, dates o. Ayun.
Ay, ang mahal.
Oh, dates. Ayun, dates.
Hindi mahal yung nakita ko eh.
Ang mahal oh. Sa balad, magkano lang yan? Limang piso. Five star. May nagbago pong mga kaguluhan dito.
Ang dami mong magsasahuli.
Nagkasulian na po ng ano, ng mga pinamili. Gawa po ng di na kaya ng budget. Parang, tab parang tabingi yung mukha ko rito.
Sabihin sa kay ano, sabihin sa I forget my card.
Tuloy mo na yung lahat. Tama na kan, dahil mo, dahil mo hinakot, di mo pala kukuhain. <laughs> So,
Two hours later.
so what's up sa inyo mga kabayan? Dito ko na po tatapusin ang aking video. Sana po nagustuhan niyo ang aming paglilibot. Kahit di naman maganda yung araw na to dahil puro malas. So maraming maraming salamat sa inyo. Don't forget like and share and subscribe sa aking channel para lagi kayong updated sa aking upload. See you soon. God bless. Bye-bye. Peace.